Magandang araw sa lahat ng nanonood sa amin ngayon. Ako po ay si Doktora Stephanie Nona Paraguas, isang espesyalista sa baga at sa pulmonary rehabilitation. Ngayong araw na ito, ating tatalakayin ang pulmonary rehab. Meron po tayong espesyalista sa baga na si Doktor Eileen Guzman Banson na kasama natin maging ang mga eksperto na may kinalaman sa pulmonary rehab. Simulan natin ang talakayang ito.
Maraming salamat, Doktora Nona. May mga pasyente na madalas nagtatanong tungkol sa pulmonary rehabilitation. Doktor Punsal, ano ba itong pulmonary rehabilitation?
Ang pulmonary rehabilitation actually ay isang programa, no? Ito ay para sa mga pasyenteng mayroong pangmatagalang pagbabara ng daanan ng hangin, kabilang nito yung tinatawag na chronic obstructive pulmonary disease, yung C O P D, hika, bronchiectasis. Ito yung mga pasyente na may pangmatagalang ubo, hingal, nanghihina at madaling mahapo. And sila ay binibigyan ng mga pamamaraan para guminhawa at mag-improve ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi tinatanggal ng pulmonary rehab ang karamdaman, ngunit ito ay kanilang tinutulungan para mas maging maganda ang kalidad ng buhay ng ating mga pasyente.
Sino-sino ba ang mga pasyente na pwede kong padala sa pulmonary rehab- rehabilitation?
Okay. Ah, salamat sa tanong, Doktor Eileen. Ano? Ito yung mga pasyente na nakikita mo sa clinic na madalas ay nagko-complain ng hingal, sumisipol ang paghinga, madalas na nag-uubo, hindi masyadong nakakakilos, ano? And hindi sila nakakapag-ehersisyo o nakakapaglakad. And sila yung mga pasyenteng maraming gamot ang iniinom, whether yung gamot ay tableta, syrup, o yung mga inhalers or nebulizers.
Uh, ano naman ang mga ginagawa sa pulmonary rehabilitation para matulungan ang mga pasyente?
Ang pulmonary rehabilitation ay hindi lamang tungkol sa pag-eehersisyo. Ah, ito ay binubuo din ng number one, education, kung saan tinuturuan natin ang ating pasyente tungkol sa kanilang kondisyon at kung paano nila i-self-manage ang kanilang sakit. Number two, in partnership with other health professionals like psychiatrists and nutritionists, tinuturuan natin sila kung paano ang tamang nutrisyon at kung paano magkaroon ng psychosocial support hindi lamang mula sa pamilya but also sa mga kasama nila sa pulmonary rehabilitation. Nagbibigay din kami ng mga, uh, breathing retraining upang mabawasan ang kanilang hingal upang mas mapahaba ang kanilang kakayahan upang mag-ehersisyo.
Gaano naman katagal ang itong probla- programa na to ng pulmonary rehabilitation?
Ang tagal ng programang Pulmonary Rehabilitation ay maaaring mag-start ng four weeks or pang mas matagal pa, pero majority po ay eight to twelve weeks ang program na ibinibigay po natin.
Uh, ano naman ang mga preparation na kailangan bago mag-pulmonary rehabilitation?
Mayroon tayong mga test na ginagawa bago ang pulmonary rehabilitation. Kabilang dito ang history at physical examination na kung saan tinitingnan ang mga sintomas ng pasyente, ang kanilang mga sakit, kabilang na ang mga maintenance medications na mayroon sila, at maging ang kabuuang pisikal na pangangatawan ng mga pasyente, lalo't higit na ang baga at ang puso. Bukod dito, mayroon ding mga questionnaires na pinapasagutan sa mga pasyente. Ito ay listahan ng mga tanong na may kaugnayan sa kakapusan sa paghinga ng mga pasyente, sa kanilang pangkalahatang pangkaisipan kagaya ng anxiety and depression, at maging sa quality of life o kalidad ng pamumuhay ng mga pasyente. Bukod dito, mayroon ding mga walking test upang makita ang kakayahan nila sa paglakad, maging ang C P E T o ang cardiopulmonary exercise test na tumutukoy sa kapasidad ng mga pasyente sa pag-ehersisyo.
Doktor Punsal, ano naman ang mga benepisyo ng mga pasyente na naka-enroll na sa isang pulmonary rehabilitation program?
Marami ang benepisyo na naiulat na ng scientific literature, ano, na pwedeng makuha ng isang pasyente sa isang pulmonary rehabilitation program. Unang-una dito ay yung improvement ng kanilang exercise capacity. From the time na mahina sila maglakad, pwede ito mag-improve na hindi sila masyadong hinihingal. Sabi natin, education is an important part of rehab. So yung kaalaman, mas malalaman nila ano ba yung kanilang sakit, ano ba ang options ng treatment, ano ba ang magagawa para hindi sila masyadong mahirapan. Lalo na ngayon, marami ng updates in terms of medical therapy sa mga pasyenteng may chronic lung diseases.
Ito bang mga benepisyo na to ay permanente or temporary lamang?
Alam mo, meron kaming kasabihan sa rehab, ano? If you don't use it, you lose it. Ibig sabihin, maaaring nag-benefit ka sa ehersisyo, lumakas ang kalamnan, mabilis ang pagkilos, maganda ang paghinga. Pero kapag ito ay hindi mo sinustain after gumraduate ka sa program, ito ay maaaring mawala. So, importante ang magkaroon ng maintenance program.
Paano naman na yung mga pasyente na nakatapos na ng programa? Ano ba dapat nilang gawin?
Kapag ang pasyente ay natapos na ng kanilang programa, kami ay nagbibigay ng exercise prescription na maaari nilang gawin sa kanilang tahanan. And we always encourage them to continue the exercises at least three times per week upang masustain ang benepisyo na nakuha nila mula sa Pulmonary Rehabilitation Program. Ito ay maaaring gawin hindi lamang sa kanilang tahanan but also kasama na din sa community po. No? Maaari po silang uh, sumama po doon para mas ma-motivate po sila na mag-ehersisyo po.
Pwede ba ang pulmonary rehabilitation program sa mga bata?
Oo, Doktora Banzon, and happy kami na sabihin na meron tayong programa para sa mga pediatric patients para sa pulmonary rehabilitation. Actually, yung mga guidelines namin dito at kung paano namin ini-implement ang programang ito ay hango din sa mga adult patients natin. At sino nga ba yung mga ini-enroll namin dito? Ito yung mga pasyenteng usually talaga meron silang chronic lung diseases gaya ng bronchiectasis, cystic fibrosis, primary ciliary dyskinesia, mga nasira ang baga dahil sa T B, or yung mga bronchial asthma. At hindi lang yon, yung mga pasyenteng may karamdaman din sa puso, gaya ng mga tetralogy of Fallot, yung mga, mga transposition of the great arteries, pwede, at mga pulmonary hypertension, pwede naming i-enroll sila sa programang ito. Madami pa kaming ginagawang iba na iba sa mga adult. Nag-incorporate kami dito ng yoga, ng dancing, mga qigong, at minsan gumagamit kami ng mga ibang palamuti or mga laruan para lang ma-encourage namin silang gumalaw. Madami na rin kaming magandang experience dito sa pediatric pulmonary rehabilitation at nakita namin ang kanilang improvement from the start hanggang matapos nila ang aming programa.
So ano na ngayon ang gagawin ng isang pasyente na candidate na for pulmonary rehabilitation?
So, ang pangunahing requirement para makapag-enroll ang isang pasyente sa pulmonary rehabilitation ay ang referral form galing sa kanilang pulmonologist o kaya sa kanilang doktor na base sa kanilang evaluation ay akma sa isang pasyente ang pulmonary rehabilitation. Ang referral form na ito ay dadalhin nila sa isang ospital na mayroong pulmonary rehabilitation unit.
Maraming salamat sa mga information na nabigay niyo para sa mga pasyente namin.
Tunay na naging makabuluhan ang ating talakayan ngayong araw na ito. Maraming salamat sa ating mga eksperto at kay Doctor Eileen Guzman Banzon. Nalaman natin sa araw na ito na ang pulmonary rehabilitation ay isang programa para sa mga pangmatagalang problema sa baga o tinatawag nating chronic respiratory diseases. At ang pulmonary rehabilitation na akala natin ay ehersisyo lamang ay hindi lang pala yun. Dito nakapaloob ang tamang assessment sa ating pasyente. Siyempre, nandito pa rin ang ehersisyo, ang edukasyon, at nandito ang psychosocial aspect, no? Para ma-improve natin ang exercise capacity, maging mapabuti ang mga sintomas ng ating pasyente upang gumanda ang kalidad ng kanilang buhay. So sa araw na ito, maraming salamat sa ating mga nanonood at sa susunod, no, sana magkita-kita muli tayo sa susunod na talakayan natin.
Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Thank you po!
Thank you, thank you, thank you, thank you.